DZRH, member, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May Pangako ang Bukas.
Kahit anong gawin ko, asawa na kita. At pagbalik-baliktarin ko man ang mundo, hindi na mababagong ikaw ang ama ng mga anak ko. Sana nakinig ako noon kay Mama. Hindi sana ako nahihirapan na ganito ngayon. Pero para saan pa? Magsisi man ako! Huli na ang lahat!
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang May Pangako ang Bukas. May Pangako ang Bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May Pangako ang Bukas. Magandang umaga pong muli sa inyong lahat, mga giliw naming taga-subaybay. Narito na po ang ikatlong kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Magsisi Man Ako, Huli na ang Lahat. Dito pa rin sa ating natatanging dunang May Pangako ang Bukas.
Ano? Magsalita ka? Anong nangyari kay Kuya?
Nina, bakit ano yan?
Ate, yung katrabaho ni Kuya Al nandito.
Peter? Peter, bakit narito ka? Si Al!
Irene.
Bakit ano nangyari sa asawa ko?
Hindi siya makakauwi kaya akong pinapunta niya rito para magbigay ng regalo para sa anak ninyo.
Diyos ko! Kala ko kung ano na nangyari kay Kuya. Masyado naman kayong pasuspense, sir.
Iyan lang naman pala yung sasabihin mo eh. Bakit kailangan mo pang magpunta rito na ganyan ang mukha?
Eh, bakit? Ano bang mukha ko?
Eh, talo mo pa yung namatayan eh.
Pasensya na. Eh, kukuhan kasi, hiniwalayan ako ng girlfriend ko. Oh, pinagtatawanan niyo ba ako?
Ay, nako, Peter. Mabuti pa pumasok ka na sa bahay. Kumain ka na muna. Gutom lang yan.
Anong sabi ng asawa ko? Natuwa ba sa regalo ko?
Ano ba tong toothpaste mo, pare? Sarap sa bibig ah.
Unique toothpaste yan.
<laughs> Unique toothpaste? Wow, makabili din nga.
Ang tanong ko kung ano sabi ni Irene sa regalo ko sa anak namin.
Ang sabi niya, mas masaya daw kung ikaw mismo ang personal na nag-abot.
Kung ba't naman kasi sumabay pa yung bigla ang operation ng isang linggo sa birthday ng anak ko.
Al, may kapatid pala si Irene? Dalaga pa ba yon?
Hoy, maghanap ka na lang ng ibang babae ha.
Ha?
Huwag si Nina.
Eh, bakit naman?
Para na nga kaming nag-ala Romeo and Juliet nun ni Irene dahil tutor sa akin si Mama. Lalo na kapag nalaman niya sundalo rin ang nanliligaw kay Nina.
Ano ba yan? Eh, matino naman akong tao ah.
Alfonso, Pedro.
Ay, sir!
Yes, sir!
May operation tayo bukas, ha? Maghanda kayo.
Yes, sir!
Baka ilang linggo kayo sa bundok. Magpaalam kayo ng maayos sa mga asawa nyo, ha?
Yes, sir.
Sir.
Okay.
Ano ba? Kagagaling ko lang sa bakasyon, sasabak na naman kaagad tayo.
Buti ka pa nga nakapagbakasyon eh.
Ako, sa susunod pang linggo, kaya lang mukhang masasagasaan na naman.
Eh, ganyan naman talaga ang buhay natin eh. Kaya ako, dahil nakasampung taon na ako, 10 taon na lang, magre-retiro na ako.
Eh, ako rin siguro. Para kahit paano, makakasama ko pa mga anak ko habang lumalaki sila.
<laughs> At kapag pareho na tayong retired, bibisita ako sa bahay ninyo. Magiinuman tayo.
<laughs> Oo. Kaya tiisin muna natin ang hirap ngayon.
Oo, tama.
Hanggang sa dumating ang panahon na magagawa na natin bigyan ng oras ang mga sarili nating pamilya.
Al!
Kanina pa tayo nagpapalitan ng putok. Hindi pa ba ito matatapos?
Mamaya ka na magreklamo! Dito ka! Raulo ka eh! Maagip ka dyan ng bala! Halika! Halika dito!
Dito na ba tayo mamamatay?
Baliw! Magre-retiro pa tayo! Hindi tayo mama...
Peter! Peter!
Tinamaan ako!
Ano? Dugo! May dugo ka sa tagiliran!
Wala to. Malayo sa bituka. Kayang-kaya ko to.
Peter!
Mukhang iba yata tama ko ah.
Peter! Peter! Peter, huwag kang pipikit! Tiisin mo muna! Matatapos din ito! Makakababa rin tayo! Gago ka! Hindi ka pwedeng malagutan ng hininga rito! Humawak ka sa kamay ko! Humawak ka! Huwag na huwag mo ipipikit ang mga mata mo!
Parang nagdidilim ang aking paningin.
Peter! Peter! Peter, huwag! Huwag! Huwag kang pipikit!
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Ay. Yung dalawang babae kanina sa lamay, mga kapatid ni Peter.
Oo.
Siya palang inaasahan ng kanyang pamilya.
Nagkukwentuhan pa lang kami nung isang araw na sabay kami magre-retiro ng maaga. Plano niya, bumisita ng madalas sa atin.
Al,
Kasama ko siya mula nung mag-apply kami. Hanggang sa training, kami magkabady. Pinakiusapan ko pa yung opisyal namin na kung pwede, maging magkasama kami sa place of assignment.
Napakabuti niyang kaibigan. Para ko na siyang kapatid. Kahit madalas, malungkot sa kampo o sa bundok. Dahil magaling siyang magpatawa. Nababawasan ang pangungulila ko dahil sa kanya. Ngayon wala na siya, Irene.
Ay,
Wala na ang kaibigan ko.
Hindi mo ginagalaw ang pagkain mo. Bakit ba?
Ma,
Kumain ka na maayos habang naririto ako. Pag wala na naman ako rito, puro dilata na naman ang kakainin mo.
pwede bang dito muna kayo sa akin?
O bakit? Nahihirapan ka bang mag-alaga sa apo ko?
2 taon na ang anak namin. Malikot na.
Yun lamang ba ang dahilan?
Isa pa, nitong mga nakaraang linggo, Ma, hindi ako makatulog na maayos. Parang ayoko mapag-isa. Minsan nagigising ako sa kalagitnaan ng gabi. Nag-aalala kay Al. Minsan kumakabog ang dibdib ko. Natatakot ako na baka biglang may tumawag sa cellphone ko o kaya kumatok sa pinto namin para ipaalam sa akin na may nangyari sa asawa ko.
Anak, bakit ka naman nag-iisip ng ganyan?
Ngayon ko naiintindihan ang sinasabi ninyo. Nung iniisip ko pa lang at hindi ko pa nararanasan, akala ko madali lang. Pero mahirap pa lang talaga.
Tatagan mo pa ang loob mo. Ang mga sundalo, sinanay silang maging matapang at palaban. Pero ang mga asawa nila, dapat higit na malakas ang loob.
Ma, natatakot ako.
Anak,
Paano kung mangyari rin kay Al ang nangyari kay Papa?
Ang nangyari sa kaibigan niya.
Huwag kang mag-iisip ng ganyan. Hindi yan makakatulong. Oo, maaari silang malagay sa panganib pero palagi kang umasa na ligtas siya. Higit sa lahat, palagi mo siya ipanalangin. Walang ibang maaari magbigay proteksyon sa kanya, kundi ang Panginoon.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
<laughs> Marunong nang magbilang ang anak ko. Hayaan mo, anak. Makauuwi rin ang papa.
Alfonso!
Sir!
O bakit? Pangiti-ngiti ka dyan.
Eh, may pinadala kasing video yung asawa ko, sir. Video ng anak namin.
Ganun ba? Ikaw na ang susunod ng magbabakasyon, hindi ba?
Yes, sir.
Ilang taon na kayong kasal ng asawa mo?
Mag-aapat na taon na, sir.
Ah, ganun ba? Ah, ito lang ang payo ko sa'yo, ha? Kapag nakakauwi ka, bumawi ka sa kanila. Hindi natin alam kung kailan tayo makakauwi. At kapag narito ka naman, kung kaya mong tumawag, tumawag ka. Huwag kang magsasayang ng pagkakataong maaari mong maiparamdam sa kanila ang presensya mo, kahit nasa malayo ka.
Yes, sir.
Alam mo, yung asawa ko, muntik na akong hiwalayan noon dahil napakarami kong pagkukulang. At kapag nakakauwi pa ako, ha, barkada pa rin ang inaatupag ko. Inom dito, inom doon. Mabuti na lang, nasolusyonan ko bago pa maging huling lahat.
<laughs> Salamat, sir.
At Alfonso, kapag may problema ka, huwag kang mahihiyang lumapit sa akin, ha?
Yes, sir.
Buntis ka?
Oo. <laughs> Baby number 2.
Talaga?
Oo nga!
<laughs> Sa wakas, madadagdagan na ang anak natin.
<laughs> 3 taon din tayo naghintay ng kasunod niya.
Sakto. Malilipat na yata ako ng assignment sa susunod na buwan eh.
Oh? Talaga?
Oo. Isasama ko ni Sir, yung kapitan namin na opisyal ko, doon sa batalyon.
Saan?
Eh, mas malapit sa bahay niyo.
Ay, talaga?
Oo. Siguro, mga isang oras na lang ang biyahe.
Uy, mabuti naman.
Baka doon na ako magtagal. Kaya plano kong magpatayo na ng bahay doon.
Magkakaroon na tayo ng sariling bahay?
Oo.
<laughs> Excited ako.
Sana, lalaki na ito.
Hilingin mo na sa Diyos na bigyan na rin tayo ng lalaki.
Sana, kapag ipinanganak siya, narito ko para madamayan kita. At para makabawi ako nung ipinanganak mo ang panganay natin.
Anak, anak ko! Tulungan niyo ang anak ko!
Ma'am, kami na po ang bahala sa kanya.
Iligtas yung anak ko! Oh, Diyos ko, ikaw na po bahala sa panganay ko. Teka, tatawagan ko si Al. Al, sumagot ka. Sumagot ka, please. Kanina pa ako tumatawag pero ring lang ng ring ang cellphone niya. Al, kailangan kita ngayon. Sumagot ka. Sumagot ka. Rico, ang tiyan ko. Humihila ba tiyan ko? Tulong! Tulungan niyo ako!
Parehong malalagay sa panganib ang anak nina Al at Irene. Ano ang mapagtatanto ni Irene sa sitwasyong ito?
Mga nagsiganap, Lionel Benjamin, Susan Robles, Maynard Landicho Jr., Rosana Villegas, Phil Cruz, at si Chiquit del Carmen Amor sa papel na Irene. Nilapatan ng tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Rita Labanon at sa direksyon ni Bobby Cruz. Ito po ang inyong kaibigan, June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaan sundan at pakinggan ang mga nalalabi pang kapanapanabik na kabanata ng kasaysayang ito. Magsisi man ako, huli na ang lahat. Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
DZRH, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.